Eto, sa usaping uh, legal naman natin ngayong araw, makikipagkita si Pangulong uh, Ferdinand R. Marcos Junior kay U S Secretary of State Antony Blinken para pag-usapan ang isyu ng kooperasyon at seguridad sa gitna ng lumalalang tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Matatandaan na noong ikalima ng Marso ay uh, isa na namang insidente ang nangyari sa Ayungin Shoal kung saan binomba ng Chinese Coast Guard gamit ng water cannon ang Unaizah May uh, four na siyang magdadala ng supplies sa mga Pilipinong sundalo na nasa Ayungin Shoal. Apat na Pilipino ang sugatan dahil sa nangyaring pambobomba. twenty sixteen pa na maglabas ang, uh, des- ng desisyon ng Permanent Court of Ar- Arbitration sa Hague, Netherlands na pabor sa Pilipinas. At sinabi nga walang legal na basehan ang nine dash line ng China, maging ang reclamation at iba pang aktibidad na ginagawa nito sa karagatang sakop ng Pilipinas. Kaugnay ng usaping yan, makakausap natin ang Distinguished Professor mula sa Department of International Studies ng De La Salle University at International Affairs Analyst, Professor Renato De Castro.
Ah, magandang umaga, Attorney. Kamusta po kayo?
Magandang uh, umaga po, no, Professor De Castro. Welcome po sa Usaping Legal at kayo po ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood na din sa Free T V.
Salamat po at binigyan niyo ako ng pagkakataon makipagtalakayan po sa inyo.
Maraming salamat po, Professor De Castro. Sir, unang-una ho sa lahat, no, ano ho yung reaksyon ninyo sa pinakahuling nga insidente sa West Philippine Sea na nag-iwan ho ng mga sugatang individual sa panig ho ng uh, ating bansa?
Ah, talagang ini-escalate ho nila yung kumbaga tinatawag nating panggigipit, panggigiit ho sa ating resupply mission ho. Kasi dati dangerous maneuvers lang yung ginagawa nila. Ngayon ho talagang binabangga nila at ginagamitan pa ng water cannon. At dalawang barko ho ang kanila hong talagang binangga. Una ho yung isang Coast Guard vessel, tapos yung isa ho yung resupply ship. No? So nakikita ho talaga natin talagang kumbaga ho sa ginagarote kayo, ini at talagang ginigipit ho talaga nila tayo. Talagang piniprevent ho nila yung resupply mission ho. O at least sinasabi nila, minamanage nila yung resupply mission natin ho papuntang Ayungin Shoal.
Sir, ito nga ho, talagang napupunta na ho tayo sa water uh, cannons, no? At uh, itong nakaraang linggo ho, sinabi ni uh, Chinese President Xi Jinping na dapat maghanda ang kanyang mga sundalo para sa military conflict sa karagatan. Sir, ano ho yung interpretasyon ninyo sa pahayag na ito?
Mm-hmm.
Dalawa ho yung interpretations po dyan, no? Last week ho, tinalang, tinalakay po namin yan ni Professor Jay Batongbacal sa isang media forum ho, no? Uh, dalawa ho kaming academics, iba-iba ho yung pananaw ho namin, although mas lamang ho si Jay, si Jay Batongbacal ho, attorney katulad nyo, ako ho, hindi. <laughs> Ano lang ako, pangkaraniwang social scientist po. Uh, sa tingin ho ni, at ni Professor Jay Batongbacal, routine ho to na every year naman ho, uh, nag-a-announce si President Xi Jinping, lalo na ho pag mini-meet niya ho yung uh, People's Liberation Army or People's Liberation Navy. So napansin ko rin ho yan, no? Uh, sana ho, tama ho yung uh, analysis ni Professor Jay Batongbacal na annual routine. Kumbaga ritual ho yan. Pero sa tingin ko, bilang isang akademiko, at of course different ho yung views namin, uh, hindi ho to normal kasi ho may mga situations, no? Unang-una hong situations, uh, sa announcement ho to, nasa konteksto ho tayo ng tinatawag nating U S-China Strategic Competition. No, talagang kaya nakikita rin ho natin yung presence ng mga Amerika dito, Amerikano, tsaka yung suporta na binibigay ho sa atin ng Amerika, dahil ho talagang pinapakita ng, na, ng Amerika, hindi nyo pwedeng galawin ang aming aliado, lalo na meron tayong uh, kumbaga tunggalian, may competition ho na in-announce. Uh, pangalawa ho dyan is in a way also warning ho sa mga ilang bansa na chuma-challenge sa China na nandito ho sa region natin, no? Unang-una ho dyan, yung Japan. Last year ho, ang Japan nag-announce na nag-i-increase ho siya ng defense spending ng two percent. Kasi concerned din ho ang Japan, sinasakop rin ho ng China yung Senkaku Island. Pangalawa ho, sa Taiwan. Alam naman ho natin, meron din silang tunggalian sa Taiwan since nineteen forty-nine. And last election ho, nanalo ho yung kandidato ng Democratic People's Party na tinitignan ho ng China na secessionist. Kaya mainit ho ang ulo ng China sa Taiwan. Natatandaan nyo ho, nung binati ho ni President uh, Ferdinand Marcos Junior ho, yung Vice President, Vice President Lee, nagalit ho sa atin. Kasi mainit na ho ulo sa Taiwan, binati pa ho ni Presidente. At pangatlo ho, yung talagang matindi ang init ho ng ulo sa atin. Kasi ho, no, natatandaan nyo ho, nung tinawagan ho ni Foreign Minister Wang Yi, si Secretary Enrique Manalo, last December ho, galit na galit ho sila sa atin, sinasabi, bakit kayo nagbago? Bakit kayo nagbago ng foreign policy? So talagang naiinis ho siya talaga sila sa atin, no? Uh, kasi ho, nung last six years ho, nung dating uh, presidente ho, ang polisiya ho niya is appeasement. No, nagbibigay tayo ng concession sa China. Of course, eventually na-realize ho natin, it's not worth appeasing China. Kasi kaibiganin mo niya man po ang China at i-challenge nyo, the same treatment lang ho. Kaya talaga hong galit na galit ang China ho doon sa tatlong bansa na kaharap niya. Japan, Taiwan, at lalo na ho ngayon Pilipinas po. So talagang tingin ko talagang medyo may dating yung warning ni uh, President Xi Jinping.
Ayan, sir, sana nga yung, uh, yung unang theory na lang ho, no, na routinary exercise, uh, routinary reminder lamang dun sa mga sundalo.
Sana po, miski ako ho, oh.
Pero ito, sir, ah, uh, syempre ho, talagang umiigting na ho talaga yung tension at meron na nga ho talagang mga na, na nasugatan nga ho dito sa pagbobomba ng water cannon. Uh, Professor De Castro, uh, nakikita niyo po ba yung posibilidad na eventually ito ho mauwi na ho talaga sa digmaan sa pagitan ng uh, Pilipinas at ng uh, China?
Uh, hindi ko pa ho tinitignan yung aspeto ng, ah, kaya lawyer ho kayo, ng aspeto ng war, no, na magkakaroon ng declaration ng war. Nakikita ko possibility na, kasi ho napipiko na yung Chi, uh, mga Chino ho eh. Kasi dinidefine nila, tsaka tatandaan ho natin, ho, no? Nakikita lang ho natin yung tunggalian ng Philippine Coast Guard tsaka yung Chinese Coast Guard. Pero yung Chinese Coast Guard ho talaga, no, nung pinorm ho yan noong two thousand eighteen, actually ang ginawa ho ng People's Liberation Army's Navy, dinicommission lang ho nila yung mga warships nila, tapos pinintura lang pula at nilagay nila Chinese Coast Guard. So armado pa rin ho yan. Tsaka yung ginagamit ho nila sa panggigipit ho sa atin, sa Ayungin Shoal at saka sa Bajo de Masinloc, no, uh, mga armed pa rin ho yung mga Coast Guard vessels ho nila. Hindi ho katulad ng mga Coast Guard vessels ho natin. Kasi yung mga Coast Guard vessels ho natin, ginawa ho yan sa Japan at dinesign ho yan na talaga for, kumbaga, constabulary function at sea. So, kang, na nakikita ho natin, no, una, they have the capability to use force, armed clashes, tsaka isang aspeto ho dyan, talagang gigil na gigil na ho sila sa atin. Lalo na ho, no, kung natatandaan nyo yung uh, sa bisita ho ni Presidente sa Berlin, kasabay niya ho nag-comment siya, no, yung, uh, yung press statement ho nila ni Chancellor Scholz na ina-announce ho nila yung ginagawa ng China. Galit na galit ho sa atin. Kung babasahin ho natin yung Foreign Ministry statement lang kahapon. Kumbaga wala ho tayong karapatan na i-raise yung issue na yon. Ganun ho talaga ang tingin sa atin ng China.
Uh, nakakalungkot naman nga, so, uh, sir, no, Professor De Castro. Sir, uh, ito, uh, meron ho tayong mga alyansa syempre sa United uh, States of America ho, no, at sa iba pang bansa.
And uh, wag ho tayo malungkot ho, sir. Wag. Oho.
Ito, panahon na ho ba para hingin natin yung uh, tulong ho ng Amerika sa pamamagitan ho ng ating uh, Mutual Defense Treaty? Panahon na ho ba para dito?
Hindi, uh, hindi ho dapat i-invoke yung Mutual Defense Treaty kasi it's always in motion ho. Batas, ano, kumbaga treaty ho yan eh. Oh. Uh, meron ho yan, katulad ho ng isang batas, may mga provisions yan. No? Uh, pagdating ho, lalo na sa larangan ho nung tinatawag nating Article four, na the two allies have to consult each other, continuous ho yan.
No, ang tinatawag ho natin, usually naiintindihan ho natin yung Article four na sinasabi an attack on one would be considered an attack on the other. Sa larangan ho niya kasi hindi pa naman ho armed eh. Hindi pa tayo ginagamitan na talagang total, uh, kumbaga dahas, pamamarel, no, binabangga pa lang tayo. Pero kung ginamitan na ho tayo ng dahas, this will of course automatically lead to yung uh, uh, invocation ho ng Article four na an attack on one is considered an attack on the other and two allies would have to act accordingly, no? Hindi ho, of course, hindi ho definite na sinasabi ng Mutual Defense Treaty that we would go into war. It provides several options. So kaya wag ho natin isipin na once of na-invoke yan, automatically the United States will declare war. Hindi. Kasi ho, ang importante ng uh, ang very essence ho ng Mutual Defense Treaty is that two allies would have to consult each other. So kung ano man yung gagawin, no, there's actually a lot of measures na pwedeng gawin ho ng dalawang alyadong bansa ho. So wag ho natin isipin na once we invoke it, this will automatically lead into war.
And sir, ano pa po yung mga ibang options na maaari nating gawin maliban ho dun sa pag, uh, pagkakaroon ng uh, digmaan uh, under dun sa Mutual Defense Treaty nga ho?
Pero kumbaga sa well, pwede ho dyan, no? Madaming action dyan. The United States, of course, would uh, use uh, show of force, no? Uh, maaring certain punitive actions, uh, certain support sa U N,
Sir, ito tila hindi na ho natitinag no, yung China sa pambubuli sa Pilipinas.
uh, certain, of course, uh, siguro, pakita.
Tama pa po ba yung ginagawa ng uh, ating bansa, no, yung mga hakbang ho natin para maigi- maigiit ho yung karapatan natin sa West Philippine Sea?
Oho, tama ho kasi. Kasi talaga ho, gagamitin ko ho yung termino na ginagamit ho ni Secretary Gibo Teodoro. Kasi ang ginagawa ho talaga ng China, pananakop. Sinasakop ho yung uh, almost ninety percent ng South China Sea at lalo na ho yung ating exclusive economic zone. So ano ho gagawin natin kung kumbaga sinasakop po yung ating karagatan? Depriving ho yung mga Pilipino ng kanilang livelihood at of course, uh, piniprevent ho yung Coast Guard ho natin and Navy na mag-operate ho sa ating exclusive economic zone. So ayan ho talaga, sinasabi ho ng mga iba, it will lead cause tension. Pero hindi ho na, hindi ho nalalaman ng iba ho, the tension itself is generated by Chinese expansion. Kumbaga, yun na ho yung ginagamit ngayon sa A F P tsaka sa D, uh, Department of National Defense, pananakop po, expansion or conquest ng China ho. Kung ganun ho ang ginagawa sa inyo ng kapitbahay nyo, sinasakop po yung bak, uh, uh, bak, uh, bak, uh, kumbaga yung bakuran nyo po, na lumapit ho kayo sa korte, nag-declare ho ang korte na talagang guilty naman ng China, pero ayaw pa ho i-recognize ng China yung court order. Ano na ho gagawin nyo? Tatawag na ho tayo ng pulis. Di ba po?
So ganyan ho yung nangyari no, sa arbitral ruling. Eh. Ang ruling ho talaga na walang legal and even historical basis. So yung China's nine dash line, ang ginawa ho nila, dinagdagan pa nila, ginawa pa nilang ten, at lalo na ho silang, lalo tayong ginigipit. So ang ano ko dyan, huwag tayong mag-despair, huwag tayong matakot.
Ito sir, sa uh, dinami-dami ho ng mga diplomatic protest ng ating bansa laban sa China, ano pa po yung uh, dapat nating gawin o magagawa pa ho ng ating bansa para matigil ang uh, agresyon ng uh, China?
Opo. Ano, unang-una ho, intindihin natin yung aggression ng China is a long term. Nasa goal ho talaga nila yan. Nasakupin ho ang uh, South China Sea, sakupin ng Taiwan. Ayan ho, no, noong two thousand ten, dineclare na ho nila, ito yung core interest ho nila. So this is something that we will have to face, probably even generations of Filipino. Ang ginawa ho recently ng ating gobyerno, nadidinig nyo naman ho yung in-announce ni Secretary Gibo Teodoro, yung tinatawag nating Comprehensive Archipelagic Defense Concept or tinatawag nating C A D C. Ayun ho yung paghahanda ng lalo na ho yung sandatahang lakas ho natin at nung sambayanan ho natin na harapin ho kung ano man yung magiging challenges dahil sa pananakop po ng China karagatan sa South China Sea. So all, all options are there. As we build up, of course, ho, yung lalo na ho, ang importante ho, yung Armed Forces of the Philippines ho natin at lalo na ho, nga ho ka nga. No? Kumbaga, we have to take the first step na to recognize the fact that the country needs a comprehensive archipelagic defense concept po. So this is a long term ho. Hindi ho talaga natin, malakas ho sila, makapangyarihan ho sila. At hindi ho na, uh, hindi ho nalalaman ng ating mga kababayan na China na ho ang merong pinamaka, pinakamalaking navy. Sa in terms of numbers, so emphasize ko in terms of numbers. The People's Liberation Army's Navy has already around four hundred fifty ships. I-compare nyo ho dyan sa United States Navy, ang U S Navy lang ho, mga nasa two hundred forty. Kaya napakalakas ho ng loob nila gawin to. At ang plan naman ho naman nila rin in long term. So uh, paghandaan ho natin, let's prepare this generation of Filipinos and probably future generations of Filipino na ang taharapin ho talaga nila is Chinese maritime expansion.
Uh, magandang uh, punto po yan, Professor De Castro, na talagang uh, long term nga po talaga yung magiging agresyon ng uh, China. Sir, nabanggit nyo rin ho yung tungkol sa Taiwan. Uh, may posibilidad ho ba na madamay ang Pilipinas kapag ho, uh, sinugod ng uh, China ang Taiwan?
Uh, unang-una ho kasi malapit sa atin talaga ang Taiwan ho. At tatandaan ho natin, nung panahon ho ng Second World War, inatake ho tayo ng mga Hapon galing ho sa Taiwan. Ganun kalapit ho ang Taiwan. Tsaka sa pangalawang factor, meron ho tayong two hundred thousand O F W sa Taiwan. Paano ho natin sila i-evacuate under fire? Tsaka of course, kung magkakaroon man din ho ng gulo sa Taiwan, uh, papasok ho dyan ng Amerika, alyado ho tayo ng Amerika.
So, ganun ho yung situation. We don't want to get involved in it, pero may mga circumstances ho eh. Kasi, probinsya ng China ang Taiwan. Kasi oh, ititrete naman ho tayo mula doon sa north. Mawawalan ho tayo ng control sa Luzon Strait. So talaga ho yan yung sitwasyon. Kaya wag ho tayo mag-despair. Ang importante ho dyan, magkaisa ho tayo. Kumbaga, paghandaan ho natin yung maaring magiging, kumbaga, bagyo na ma-experience ng ating generation ho.
At uh, Professor, makakatulong din ho ba yung uh, ASEAN nga ho, no, para syempre palakasin pa yung uh, magiging uh, depensa natin kung sakasakali ho?
Di ba ho? <laughs> Dapat ho, kasi meron nga ho tayong ally, pero hindi ho tayo lagi makakaasa sa ating alyansa ho eh. At the end of the day, we would have to rely on ourselves as a unified nation, as with a strong dynamic economy, and of course with a credible defense capability. Pero ang pinaka-importante ho dyan, attorney, yung pagkakaisa eh, no? Na sa panahon na to, dapat magkaisa pa ho tayo, suportahan ho natin yung gobyerno kasi inelect naman ho na ng majority ng Filipino people, at wag ho natin payagan, o i, sabi ko nga ho namin, ni Professor J. Batongbagal, we have to expose and oppose some of our fellow Filipinos who are basically parroting the Chinese line ho, na wala namang ginagawang masama ang China, lahat ho ng may ka, uh, fault tayo dahil china-challenge natin ang China, uh, very peaceful naman daw ho ang China. We hear that among some of our fellow countrymen. As an academic, ho, hindi ko sila pwedeng i, kumbaga, i-suppress yung freedom nila, but as an academic too, and as a Filipino citizen, a patriotic Filipino citizen, we have to expose their narrative and oppose, oppose it. Kasi talagang napaka-importante, pinaka-ano ho niya talaga, pinaka, I think the first very crucial step is China would, of course, think twice or thrice if it's facing a unified Filipino nation.
Uh, tama ho yan, Professor De Castro. Uh, kasama mga social media nga ho, kahit sa mga TikTok, ganun, talagang uh, meron ho talagang mga nag-pro-promote ng mga videos na talagang sinasabi yung uh, kabaligtaran nga ho na ginagawa ng China. Ito sir, panghuli na lamang ho, no? Ano ho yung uh, mensahe nyo sa ating uh, gobyerno at sa ating mga kababayan ukol sa isyong ito?
Hindi, dapat ho talaga, no, na seryosohin ho ng ating gobyerno yung tinatawag nating Comprehensive Archipelagic Defense Concept. It will not solve the problem. There's simply no silver bullet ho. Pagkaharap nyo ang isang bansa na may second largest economy, may largest navy in the world, and of course, merong expansionist uh, objective ho na maapektuhan ho tayo. Nasa neighborhood ho natin eh. Pero kaya dapat ho talaga i-ano ng gobyerno, paigtiin yung paghahanda, and for the Filipino nation ho to support yung uh, comprehensive archipelagic defense concept. Kasi at the end of the day ho, uh, the Philippines is an archipelagic state. The Filipino nation is a maritime nation.
Kaya dapat natin talagang pagkaigtingin natin yung depensa ng ating, kumbaga, isla, itong archipelago ho natin.
Maraming salamat po sa inyong uh, oras, Professor uh, De Castro.
Maraming salamat, Attorney, at binigyan niyo ho ako ng pagkakataon na makapagtalakayan sa inyo. And sinasabi ko nga palagi, I am at your beck and call po.
Sa ulitin po ulit, Professor, salamat po.
Hindi ko ho kayo hindihan, ihindian, attorney. At bibili ho ako ng bina-advertise yung libro. Although wala na ako kung balak mag-abogado po. <laughs>
Maraming salamat po, Professor De Castro. Si International Affairs Analyst Professor Renato De Castro. Sa pagbabalik ng uh, Usaping Legal, sasagutin ko naman po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.